Hello, mga kayami! Nagbabalik ang inyong Jessie and RG Vlog. So, mga kayami, ito yung ganap sa birthday ni Mother.
Ayun na nga, mga kayami, sinimulan na namin ang pag-prepare ng handa ni Mama. Kaibigan ko pa ang nagbabalat ng kamuting kahoy dahil gusto niyang matry ito. At ako naman, kayami, ang naghuhugas ng kaldero upang gamitin sa pagpapakulo para sa noodles ng spaghetti. Dahil ako lang naman ang magluluto nito, mga kayami. At si Kayami RG naman ay bumili ng kahoy upang gamitin sa pagluluto dahil naubusan kami ng kahoy, mga kayami. Masaya talaga kami, mga kayami, dahil nandiyan yung mga kaibigan namin upang tulungan kami sa pag-prepare ng handa ni Mama. Dahil may kahoy na kami, kayami, at sinimulan ko na ang pagpapakulo ng tubig at nilagay ko na ang noodles ng spaghetti. Kapag spaghetti na ang pinag-uusapan, kayami, ito ay paborito ko. Dahil tapos na binalatan ng aking kaibigan ang kamuting kahoy at ito hinugasan na ni Kayami RJ upang ito'y maluto na. Ayun na nga, mga kayami, umalis kami ni Kayami RJ dahil pupunta kami sa palengke upang bibili kami ng mga rekados dahil kulang sa aming pagluluto. Kahit umulan, mga kayami, pumunta kami agad upang bumili ng mga rekados. Ayun na nga, mga kayami, may isa pa akong kaibigan na tumulong. Siya si Bitang. Siya yung naghihiwa ng mga jaman upang gagamitin sa pagluluto. At ito na nga, mga kayami, dahil wala kaming pambili ng buong lechon, ulo ng baboy ang aming lilitsonin. Kahit hindi buong lechon, may lechon pa din. Sobrang saya ni Mama dahil may lechon siya. Yun pala, mga kayami, pinagtutulungan na ni Kayami RJ ang kaibigan niya at ang kuya niya upang tuhugin ang ulo ng baboy upang ito'y malechon na. Ganyan talaga kami sa probinsya, mga kayami, nagtutulungan upang madali lang matapos. Ayun na nga, mga kayami, sinimulan na nilang pagbilik-bilik sa ulo ng baboy upang maluto na. Habang sila ay naglilitsyon, mga kayami, kami naman ng mga kaibigan ko ay nagtulong-tulong upang maluto na ang spaghetti. Mabilisang luto lamang ito, mga kayami, dahil oras na. Tapos na naluto yung spaghetti at nilagay na namin sa lalagyan. Kapag may handaan, dapat may decoration upang maganda sa picture. Mabilisang decoration lamang ito, mga kayami. Kahit mabilisang decoration lamang ito, mga kayami, maganda pa rin yung kinalalabasan ng aming decoration, mga kayami. Ayun na nga, mga kayami, dumating na pala yung aming mga orders. Hindi pala alam ni Mama na may orders kami ng mga pagkain, mga kayami. Dahil ito ay surprise lamang, mga kayami. Kay Barney pala kami nag-orders, mga kayami, dahil mura lang.
May 10 dishes ka na, masarap pa. Dahil tapos na kami nag-prepare, mga kayami, at handa na lahat at sinimulan na ni Bitang ang pag-prayers. Kaibigan ko pala ang nag-prayers, mga kayami. Sobrang bait talaga ng mga kaibigan ko, mga kayami, dahil tinutulungan nila kami. Pagtapos ng prayers,
Kanta mo! Dili mo kaon!
Happy birthday! Happy birthday to you. Ito na nga, mga kayami, tapos na namin kantahan si Mama at excited na kami sa kanyang wish. Naiyak pa naman si Mama sa sobrang saya, mga kayami, at ito yung mensahe niya.
Salamat. Nanalamat ako na support ang akong mga anak. Mahal talaga nila. I love you very much, mga anak. Labi na RJ o Biling. Salamat.
Blue candle.
Ayun na nga, mga kayami, hindi pa tapos yung sorpresa namin kay Mama. Bumili kami ng cake, mga kayami, hindi lang basta cake ito, mga kayami, dahil may lamang itong pera. Ayun na nga, mga kayami, hinila na ni Mama. Akala niya na prank namin siya. Yun pala ay may totoong pera. Grabe, sobrang saya ni Mama dahil na-experience niya ang yung ganitong eksena. Makikita nyo talaga na naiyak si Mama sa sobrang saya niya.
No. Dito birthday to you. Wow! Wow! Picture! Picture! Picture ka naman.
Naiyak talaga si Mama, mga kayami, sa sobrang saya, mga kayami, at nagbigay pa yung kaibigan ko ng regalo sa kanya, mga kayami. Natapos na yung mga sorpresa namin sa kanya, mga kayami, kami ay kumain na. Ang saya talaga sa birthday ni Mama, mga kayami, napasaya namin siya. Naiyak siya sa sobrang saya niya, mga kayami, at ito pa, mga kayami. Hindi pa pala tapos yung sorpresa namin, mga kayami. Binigyan ko si Mama ng flowers, mga kayami, dahil nakalimutan kanina. Makikita nyo talaga sa mukha niya na sobrang saya niya, mga kayami. We love you, Ma. Ayun lang, mga kayami. Thank you for watching.